Kung naghahanap ka ng bagong recipe na mailuluto mo ngayong Pasko, ito na talaga ang the best na mahahanda mo. Mukhang mahal lang yung itsura pero ang totoo, abot kaya lang yung presyo nito. Unahin nga muna natin iluto itong macaroni. Iluto lang natin ito according doon sa direction dyan sa likod. Meron naman po nakalagay dyan. Naglagay din pala ako dyan ng asin tsaka mantika. Halu-haluin lang natin ito at parati natin i-check kasi minsan sa ilalim ay dumidikit na pala yung ating macaroni. Ganito lang po dapat, yung saktong-sakto lang yung pagkaluto ng macaroni para masarap.
Sarap.
I-drain natin ito at iset aside na muna natin. Pero yung tubig po na pinagkuluan niyan ay huwag niyong itapon kasi gagamitin natin mamaya. Tapos next, maghihiwa tayo dito ng apat na hotdog. Kahit anong brand ng hotdog na gusto nyo ay okay lang. At itatabi na lang muna natin kasi maghihiwa pa tayo ng iba pang mga ingredients. Maglalagay din tayo ng pork giniling. one fourth kilo po ito. Sa ayaw po ng pork, pwede po kayo gumamit ng beef or chicken. Shredded nyo lang po yung chicken. Malaking sibuyas na nga ang ginamit ko dito kasi hindi na ako gagamit ng garlic. At puting sibuyas ang gamit ko dito. Hinati-hati ko ngayon kasi gagamitan ko siya ng manual chopper para maging ganito at mapadali yung trabaho. Naglagay nga lang ako dyan ng konting butter at naglagay ako ng konting oil kasi para hindi agad masunog. Pero optional lang yan, pwede naman na mantika na lang ang gagamitin nyo.
Sunog.
Tapos ipiprito na natin dito ang hotdog. Pwede naman na hindi nyo gawin ang step na to. Ako kasi mas gusto ko yung prito na yung hotdog. Pwede nyo na yun idiretso na mamaya. Sa same pan lang, igisa na natin itong sibuyas. Kapag okay na yung sibuyas, ilagay na natin itong pork giniling. Alam nyo ba na wala talagang sikreto sa pagluluto? Dahil lahat ng ingredients ay mabibili naman natin. Dahil ang sikreto talaga ang pagtsatsaga mo sa niluluto mo. Bago ko makalimutan, naglagay na pala ako dyan ng asin at saka paminta para may lasa na itong karne natin. Naalala ko lang kasi minsan may nagtanong sa akin noon, parang katrabaho ko yata. Nakatikim siya ng luto ko at tinanong niya ako kung ano nga ba ang sikreto ko sa pagluluto. Ang masasabi ko lang na kapag ikaw ay nagluluto, huwag mo madaliin. Dahil okay na yung pork giniling, nilagay ko na itong piniritong hotdog natin kanina.
At ilagay na natin itong spaghetti sauce. Oo nga pala, to ini half cup ng macaroni yung nagamit natin kanina.
Na.
Naglagay din ako dyan ng konting tubig. Galing dun sa pinakuluan ng ating macaroni kaya hindi ko ito pinapatapon. At naglagay din ako dyan ng isang pork cube. At ito na ang pinakapampalasa natin. Kasi ayaw ko ma-overpower sa lasa ng red sauce ang ating white sauce. Oo nga pala, yung apoy nga pala dito ay dapat sobrang mahina lang kasi may tendency na masunog yung ilalim nito. Naglagay din pala ako dyan ng half teaspoon ng brown sugar para pampabalance lang ng lasa. At huwag niyo itong kalimutan tikman para makadagdag pa kayo kung may kulang sa lasa. Sa akin, saktong-sakto na yung lasa nito. At dito naman tayo sa ating white sauce. Sa ating white sauce ay maglalagay tayo ng butter. Mga three tablespoon ito. Tapos two tablespoon ng flour. At isang malaking lata ng evaporated milk. Kung meron kayong available na fresh milk, ay pwede nyo gamitin yan. Sa evap naman, kahit anong brand na gusto nyo ay pwede nyo gamitin. At naglagay na ako dyan ng dalawang slice ng cheese. At dinagdagan ko ito ng quick melt cheese. Sa cheese naman ay pwede kayo gumamit dito ng Eden, yung keso, Magnolia ba yun? Pwede po dito, pwede nyo gamitin dito. Naglagay lang ako dyan ng quick melt kasi available dito sa bahay. Haluin nyo lang ng haluin ito hanggang sa matunaw yung ating cheese. Ayan oh. Ang sarap na. Okay na ito, kaya mag-a-assemble na tayo. Ibuhos na natin yung red sauce na ginawa natin kanina dito sa macaroni. Haluin nyo ito man ng mabuti para ma-well coat lahat at mahalo ito ng mabuti. Tapos parang i-flatten lang natin yan sa taas para mailagay na natin itong white sauce natin. Ibuhos na natin yung white sauce tapos i-cover lang natin lahat yan. Parang isi-spread natin sa mga gilid-gilid para maganda tingnan. Lagyan ko lang ito ng dried thyme leaves kasi wala akong makitang dried parsley. Pero ito ay optional lamang para may design naman ang ating cheesy macaroni, di ba? At ito na ang ating NOBAKE cheesy macaroni. O di ba, hindi natin kailangan ng oven para makatikim or uh, makaluto nitong cheesy macaroni. Siyempre, ang the best part is ang tikiman na. Sobrang sarap nito, promise. Magugustuhan ito ng pamilya nyo, lalong-lalo na ng mga bata. Sobrang creamy, sobrang cheesy, sobrang sarap.
Amo lang na. Salamat sa paglantaw.